Magandang araw po sa inyong lahat. Narito po muli ang inyong lingkod, si Dr. Jose Maria Alcasid, upang maghatid ng mga yugto sa banal na buhay ni San Padre Pio. At sa episodyo ngayong araw ay ipagpapatuloy ko na itampok ang ilang istorya ng mga panaginip kung saan nagkaroon ng mahalagang papel si San Padre Pio sa buhay ng ilan sa kanyang mga tagasunod o espiritual na anak. Mga panaginip na nagpapahiwatig ng sari-saring mga mensahe tulad ng pagpapagaling, babala ng panganib o aksidente, tulong pinansyal at iba pa. Tutukan at alamin ang mga kwentong ito sa pagtatanghal ngayong araw. Naglakbay si Antonio Ciannamea sa San Giovanni Rotondo upang makita si Padre Pio sa maraming pagkakataon. Palagi niyang naramdaman na isang pribilehiyo kapag nadadalaw siya si Padre Pio sa kanyang selda. Minsan nagkaroon ng kakaibang panaginip si Antonio. Sa kanyang panaginip, nakaupo si Padre Pio sa kanyang nakagawiang upuan sa kanyang selda at si Antonio ay nakaluhod sa kanyang tabi. Sa nakabukang labi ni Antonio, naglagay ng tubo si Padre Pio at hiningahan ito ng 3 beses. Namumula ang pisngi ni Padre Pio habang bumuga ng hangin sa tubo. Nang maramdaman ni Antonio ang hininga ni Padre Pio, nakaranas siya ng magandang pakiramdam. Pagkatapos ay sinabi sa kanya ni Padre Pio, "Humayo ka kasama ang biyaya ng Diyos." At doon, nagising si Antonio. Para sa kalahatan, hindi naniniwala si Antonio sa simbolismo ng mga pangarap. Ngunit dahil tila totoo ang panaginip ni Padre Pio, naramdaman ni Antonio na may dala itong mensahe. Kung ano mismo ang mensaheng iyon, hindi niya alam. Nang sabihin niya sa kanyang asawa ang tungkol sa panaginip, nag-alala ito para sa kanya. Sinabihan niya itong mag-ingat kapag nasa trabaho siya dahil para sa kanya, ang panaginip ay tila isang uri ng babala. Noong araw na iyon, binisita ni Antonio ang ilan sa iba't ibang departamento sa pabrika kung saan siya ay nagtatrabaho. Halos 6 na toneladang tinunaw na tingga o lead ang gagawing balangkas o framework para sa mga baterya na nag-iipon ng kuryente. Ang ilan sa mga empleyado ay abala sa paglilinis ng mga karagdagang pilamento mula sa mga balangkas. Kasabay nito, dinadala ng conveyor belt ang mga bloke ng tingga para sa pagkolekta at pagkarga.
Ang punong tekniko ng pabrika ay may isang piraso ng tubo na inilalagay niya sa tingga. Biglang isang ulan ng kumukulong tingga ang kumislap sa hangin. Para kay Antonio, tila ba ito isang marahas na putok ng machine gun? Ang matigas na tingga ay dumapo sa buhok, damit at sapatos ni Antonio. Si Antonio ay napuno ng takot. Ngunit sa kanyang malaking kaginhawahan ay wala ni isang patak ang dumampi sa kanyang balat. Hindi siya nasaktan. Ang mga empleyadong malapit at nakasaksi sa muntik ng nakamamatay na aksidente ay nagsabi kay Antonio kung gaano siya kaswerte na nakatakas siya sa pinsala. Nang gabi ngayon, nanaginip muli si Antonio tungkol kay Padre Pio. Sa kanyang panaginip, si Padre Pio ay nakatayo sa altar na nakasuot ng kanyang mga kasuotang pari habang si Antonio ay nakaluhod sa kanyang harapan. Humarap si Padre Pio kay Antonio, binasbasan siya at sinabing, "Magpasalamat tayo sa Diyos." Sina Padre Placido ng San Marco en Lamis at Padre Pio ay kapwa magkamag-aral at malapit na magkasama sa nobisyaryo ng Capuchino at halos pang lumalim ang kanilang pagkakaibigan sa paglipas ng panahon. Si Padre Pio ay parang kapatid ni Padre Placido. Matapos ang pagkamatay ni Padre Pio noong ika-23 ng Setyembre 1968 o September 23, 1968, nag-isip si Padre Placido kung marahil ay malapit nang matapos ang kanyang sariling panahon sa mundo. Sinabi niya ito kay Padre Alberto D'Apolito. Tiniyak ni Padre Alberto kay Padre Placido na siya ay talagang malusog at tiyak na mabubuhay pa ng maraming taon. Ngunit hindi makapaniwala si Padre Placido dito. Hindi nagtagal, sinabi ni Padre Placido kay Padre Alberto na napanaginipan niya si Padre Pio. Sa panaginip, sinabi ni Padre Pio sa kanya, "Padre Placido, dapat mong ihanda ang iyong sarili. Makakasama mo na ako sa lalong madaling panahon." "Sasama ba ako sa iyo sa loob ng ilang taon?" tanong ni Padre Placido. "Hindi," sagot ni Padre Pio. "Sandali na lang ay sasamahan mo na ako. Hindi mo makikita ang katapusan ng taong ito." Namatay si Padre Placido noong ika-25 ng Disyembre, 1968, December 25, 1968. Gaya ng ipinahiwatig ni Padre Pio sa panaginip, hindi na niya nakita ang pagtatapos ng taong iyon.
Si Tom Dan ay naaksidente sa motorsiklo at ang kanyang kaliwang kamay ay napinsala bilang resulta. Mula noon palagi na siyang may iniindang sakit sa kanyang kamay. Si Tom ay nagsimulang magdasal ng nobena kay Padre Pio araw-araw. Isang gabi, bago matulog si Tom, nagbabasa siya ng libro tungkol kay Padre Pio. Isinalaysay sa aklat ang isang kwento ng isang babae na nagtanong kay Padre Pio kung kaya ba niyang pagdusahan ang ilang sakit na dinaranas nito. Sinabi sa kanya ni Padre Pio, "Kung mayroon kang kahit isang bahagi ng sakit na mayroon ako, mamamatay ka." Pagkatapos ay nagdasal si Tom kay Padre Pio ng buong katapatan ng kanyang puso. "Padre Pio," dasal ni Tom, "may talamak akong sakit sa kamay. Ang aking mga kamay ay mahalaga sa akin, ngunit gayunpaman, hindi ko kailanman hihilingin sa iyo na tiisin ang aking sakit." Noong panahong iyon, 10 taon nang tinitiis ni Tom ang sakit sa kanyang kamay. Hindi nagtagal, nanaginip si Tom kung saan nakita niya si Jesus at si Padre Pio na nakangiti sa kanya. Pagkagising niya, nawala ang sakit sa kaliwang kamay niya at hindi na ito bumalik. May isang babae na itinago ang pangalan na ang mga problema sa pananalapi ay naging napakalubha na ang pagkabangkarote o bankrupt ay tila hindi maiiwasan. Masigasig siyang nagtrabaho para maging matagumpay ang negosyo ng pamilya, ngunit kahit anong gawin niya, nabigo itong kumita. Ang kanyang kapatid na si Lois ay ang namamahala sa paggawa ng sorbete na bahagi ng kanilang negosyo. Naglaan siya ng napakahabang oras at nakasanayan na niyang magtrabaho ng 7 araw sa isang linggo. Nang pumanaw si Lois, ilan sa iba pang miyembro ng pamilya ang pumalit sa kanyang bahagi ng trabaho. Sa kasamaang palad, lumala ang negosyo. Sa wakas, nagpasya ang babae na ibenta ito at bayaran ang utang sa bangko at mga utang na naipon. Ito ang tanging paraan upang maiwasan niya ang pagkabangkarote. Noong mga panahong iyon, ang babae ay nagkaroon ng magandang panaginip. Sa kanyang panaginip, nakita niya si Padre Pio na mukhang napakasaya. Magkasama sina Padre Pio at ang kanyang kapatid na si Lois. "Ayos na ang lahat," sabi ni Padre Pio sa kanya sa panaginip.
Mula sa araw na iyon, umunlad ang negosyo. Nagkaroon ng tuloy-tuloy na pagtaas ng mga parokyano o customers at suki hanggang sa ang babae ay kailangan bumili pa ng mas maraming kagamitan at karagdagang mga refrigerator. Mas maraming empleyado ang kinailangan din kunin. Tunay na binantayan ni Padre Pio ang kanyang mga espiritual na anak at ito ay isang patunay. At yan po ang ilang mga istorya na nais kong ibahagi sa inyo ngayong araw na kung saan si Padre Pio ay may ginampanang papel sa mga buhay ng kanyang mga tagasunod at mga espiritual na anak. Naway naibigan po ninyo sila at kung naibigan naman po ninyo, huwag po kayo mag-atubiling mag-like, magkomento at i-share din po ninyo ang video ito upang lalo pong mapagkakilanlan ang banal na buhay ni Padre Pio. At para sa inyo na hindi pa nakapag-subscribe, suportahan kami sa pamamagitan ng pag-subscribe sa aming channel ngayon din. Pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya o ang notification bell sa kanan nito upang maabisuhan namin kayo sa aming mga episodyong ilalabas sa hinaharap. At kung nais naman niyo po kaming suportahan, mangyaring lumahok po kayo sa aming eksklusibong grupo ng mga buwan ng mga taga-suporta o donante na tinatawag ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio, kung saan mapapakinabangan po ninyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa para sa inyo at sa inyong mga intensyon. At ito po ay naaayon po sa halaga ng inyong buwan ng abuloy o donasyon. At bilang pasasalamat, padadalan po namin kayo ng binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio na ayon din po sa halaga ng inyong buwan ng abuloy o donasyon. Para sa mga karagdagang mga detalye, mangyaring bisitahin ang aming website sa www.angtinignipadrepio.org www.angtinignipadrepio.org. Para naman po sa mga donasyon, maaari po ninyong gawin ito sa pamamagitan ng pag-deposit po sa aming bank account sa BDO. At pwede rin po through GCash via bank transfer. At kung mas mainam para sa inyo, meron din po kaming personal na GCash number na nasa ilalim ng aking pangalan. At kung meron kayong mga katanungan o nais liwanagin, maaari niyo po kaming maabot sa pamamagitan ng pag-email sa angtinignipadrepio@gmail.com.
At hanggang dito na lang po ang ating pagtatanghal ngayong araw. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood. At para sa mga miyembro ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio, taos-puso po ako nagpapasalamat sa inyong patuloy na suporta. Bahala na po ang Panginoon na gantihan ang inyong kagandahang loob. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoon Diyos.